Pinagbibintangan ng bebe ko.
Akala mo talaga. Butchok, sabihin mo sa'yo, sabihin mo sa kanila kung ano nakita mo. Dali!
Totoo po yun, Mang Jomar. Habang nagkakagulo po ang lahat kasi nabilaukan po siya.
Yun, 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 yun.
Kayo naman po, Aling Lorna, pumunta po kayo sa lutuan ni Ate Mirasol. Saka nyo nilagyan ng ipis yung pares niya galing sa bulsa nyo.
Mm, ano ka ngayon?
Eh? Ano?
Ha? Hindi nagsisinungaling ang bata!
Oh. Ha, bata yan, bata.
Walang awa naman pala kayo, Jomar, Lorna. Di kayo marunong lumaban ng patas? Kung hindi lang kami gutom, hindi kami kakain dito.
At sinisiraan niyo pa si Mirasol. Lipat na nga lang tayo sa suki natin.
Tara na nga.
Yan! Oh, dito na kayo. Dito kayo, dito. Lipat na kayo, lahat. Dito na kayo. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Tayo doon.
Dali, lipat kayo.
Dito, dito, dito!
Lipat.
Mas mura lang, mas mura pa!
Dito, dito, dito. Mura na, mura na yan.
Ay! Ay! Bitawan mo! Tara na! O, tara na! Hoy! Tara! Tayo, tayo. Hindi pa tayo tapos!
Ayan.
Ha? Talagang nagpapaniwala ka sa bata ka ba? Talagang dala! Ha? Sa batang hamog ka talaga naniniwala! Ha? Ay! Ay! Nasasakal ko lang. Ikaw! Ha? Ikaw bata ka? Wala siguro laman yung sikmura mo kaya kung ano na pagkikita mo! Sinungaling ka talaga! Ha? Tawad! Oh, alam!
Ano ba?
Ah, haharang-harang ka pa.
Tama na yan.
O sige! Halika dito ulit!
Tama na, oy!
Ha? Ha?
Tama na yan, tama na yan! Ano ba?
Yes!
Nag-aalala po ako kay Ate Bane. Paano po kung anong gawin sa kanya? Paano po natin siya maproproteksyonan? Ang hirap na po kasi isipin eh. Nasa isang iglap, may pamilya si Ate Bane. Oo, hindi po kami magkadugo. Pero sabay po kaming lumaki na magkapatid po yung tingin namin sa isa't isa. Gusto ko po makita si ate. Gusto ko po siya bumisita. Gusto ko po siya mayakap. Gusto ko po malaman kung saan po siya dinala ng mga pamilya niya at saka po kung sino sila.
Mukhang maimpluwensya tsaka mayaman tong sinasabing pamilya ni Bane. Ang mahal kaya maglipat ng pasyente sa ibang ospital, tapos, tapos may abogado.
Tapos ako kinausap ko na yung kakilala kong nurse dito. Di daw nila alam kung saan daw nilipat si Bani ng ospital. Ayaw nilang magsalita eh. Natatakot sila baka makulong daw sila.
Ano ba naman itong nangyayari sa atin? Sinusundan tayo ng kamatayan at kamalasan. Namatay yung mga kaibigan natin. Nawawala si Elias. Ngayon pati si Bani, hindi natin alam kung saan dinala. Puro dagok na lang yung nangyayari sa buhay natin. Ano bang kasalanan natin para mangyari sa atin to?
Eh, eh, huwag ho kayong mag-alala ha. Tutulungan ho tayo. Kakayanin natin to ha. Magdasal lang tayo.
Siya nga pala. Nagpunta po dito si Chief Ricarte. Inaasikaso niya na daw po yung burol ng mga kaibigan natin sa chapel ng San Jose.
Ang sakit naman. Ang sakit naman. Yung mga kaibigan natin.